Oh, hi guys! Nandito na naman tayo. Magre-ready tayo ngayon sa garden para bukas makatanim tayo ng bago na naman ng mga gulay. Yung, yung nalinis ko na to kanina. Hindi ko na i-upload yung video kasi yung inutusan ko yung anak ko na i-video, naglaro ang camera nakatutok sa ano, sa saan ba to, sa semento. Malinis na pero hindi pa ako tapos. Bukas na naman ulit kasi i-ready pa natin yung yung ating garden na mapagtaniman. So okay na, malinis na, nakikita na natin yung mga tanim. Pati doon yung laruan niya. Ayun oh. Nagaano na. Magpapakain siya ng mga alaga niyang manok. Ang pasaway kong anak. Ay, ganito lang yung ano na, yung routine namin dito. Yung pag walang gagawin, hindi pupunta ng town. Dito lang sa bahay. Bakit nakaganon na yung mga ano, itong mga manok talaga oh. Dito lang sa bahay, yun nga. Kasi sayang yung araw, maaraw, kaya tayo magtatanim na naman ng another gulay. Gusto na, gusto ko magtanim ng pipino. Guys, yan yung nasa mga kawayan, ano yan, yung peas. Tapos may tinanim ako dyan nung isang araw na passion fruit. Yan naman ay prutas dyan. Tsaka ito yung broccoli. Yan yung carrots natin, parang yung ano, yung iba, ano, namatay. Yan, ganito. Taong bahay lang kasi tayo at the moment. May trabaho naman ako dati, kaya lang tumigil ako kasi nga pinatigil ako ng asawa ko kasi wala nang magbabantay sa anak ko. Kasi gusto niya isa sa amin na magbantay kasi syempre yung mga bata kailangan ng atensyon ng isang, kahit isang magulang na lang kasi busy-busy lahat ng trabaho-trabaho. Soon naman magtatrabaho naman ako pag naka ano na to ng school kasi dati.
Mom, stop smacking your leg.
Kasi dati sa ano siya, sa kindy, kaya lang ayaw na niyang bumalik doon. Kasi nga may isang bata doon na lalaki na inaaway siya lagi. Takot na siya, umiiyak. Kaya ano naman gagawin natin, di naman natin mapipilit na ano doon, dalhin doon. Kahit sabihan pa namin na ilagay sa ibang ano kindy, sa ibang school, ayaw niya talaga. So antayin na lang next year. Kasi mag-start na siya sa school.
Dapat hindi nga ako mag-ano dito sa garden kasi sabi ng asawa ko, antayin daw siya eh, three weeks, three weeks pa siya doon sa, sa work niya. Sayang yung araw na ano, mag, makapagtanim na tayo. Kaya ako na lang mag-ano dito, magre-ready. Kasi nga gamitan niya sana to ng ano, ng machine ba. Kaya yan nga, linil, ni, inano ko na, trinim ko na yung ano, yung mga damo. Kasi mahaba na din, at saka warm na dito. Medyo warm, mabilis na siyang tumubo. So ayan na guys, umpisahan na nga natin yung ano. Bubungkalin ko lang yung, yung ano, yung, yung lupa ba na mapagtaniman natin. So keep in watching. Diyan tayo. Nakabungkal na yan kaso maano kasi yung damo. Kaya aanuhin lang natin ulit. You already feed the chicken lang?
Huh?
You already feed the chicken?
Yeah.
Yeah.
And I already feed the feathers. I will show you how big I did it because they're gonna be so, so, so happy Daddy said I put this high.
Yeah.
Look, it was this high.
Oh my god, that was heaps. You're just wasting our chicken food.
Well, Mom, the chickens, the chickens, I mean,
Don't cover the camera because before the one that our video no good because it's been facing to the concrete.
but look,
Gaganituhin lang natin guys yung lupa kasi medyo matigas na siya.
but look, that's why I put this here.
<laughs> Tapos inaapak-apakan pa, di lalo nang matitigas talaga.
What is here?
Is Daddy use this one when he do this?
What?
The rake, is he using like this?
Like what?
Like this?
That one?
Yeah?
The right?
Yeah, masakit sa ano.
Like when he's like,
Likod sana yung ulo. Ako na, ako na. Give it to me. Uy. Ayan na lang sa'yo, oh. If you wanna help mama.
where? Where?
Yeah, the big one.
Where?
There.
Where?
But you just go play in your swing.
Oh, there's eighty there.
Huh?
Oh, there's eighty there.
In where? In the swing. Mm-hmm. Yeah. So guys, palagi tayong may helper. Kaya lang nakakapagtagal at saka ano, nakakapagtagal ng trabaho. Pero hayaan lang natin para malibang siya.
Now here, here, here. I try this one. The other one. Let me see. Hmm. Look, that's the chicken, the one that dig out the straw there. The other side.
There?
No.
There?
Yeah. Look at that.
Yeah, I should hide in case Daddy sees that.
You're just gonna put them inside and don't let them out.
Ah! What? So what?
Because they're no naughty.
Yeah, I know.
Naughty chickens.
Yeah, Daddy said don't let them out.
Yes, because I just let them out because we were here before. But so they're not gonna do that. Wait, it's not like that, Day. Halika na dito, ako na yan mamaya.
Do you think I'm hitting you or doing good?
Doing good. Where's the tissue, the one that I asked you to bring it here? Huh?
You should have bring it, not me, because I'm doing that.
Oh. I didn't hear that please.
Why? I'll get it.
Don't talk to me like that, please.
I'll get it only.
Huh?
I'll get it only if you want the chicken pull off my
You did not give me the tissue?
fire. You're on fire now.
Huh?
You're fired.
You're gonna be fired.
Fire like fire is like like when you're um like when you're being bad, like when you're being bad, like when you're um when you're not lust when when you're listening, I mean not listening, and then you stand and stay in the same place where you were.
Yeah? Nadalian na.
All by yourself.
Thank you. Ayaw lang. Thank you.
Do you think I'm a good girl or a bad girl?
Good girl.
Why?
You're helping mama. Mm.
What's gonna happen if I don't help you and just watch on the T V?
Nothing.
Am I still a good girl?
That's fine. Your job is just to play.
Oh. Yo. What is this? Oh. I'm waiting now.
Huh?
Now I'm gonna put this here.
Yeah, get the bucket. Down there. Ano, new, new bucket lang. What's that one? There's got a uh, wasp on it this morning.
What? What?
A wasp.
Is it dead one or alive one?
I think it's dead. Because I've been uh, knocking it with the rock before. Oh, yan, nakakapagod. Tapos tanggalin pa natin ano, damo-damo.
I think that was the one like the one that um got on the
Hanggang sa malinis natin. Tingnan nyo to, yung straw dito sa pinaghuhukay ng ano, ng manok. Pasaway na manok. Ngayon, ikukula natin papalabasin. Ito pala yung ano natin. Garlic yan. That's all garlic. Uh, apat na row. Ano yan, yung bawang. At saka ito naman yung ating onion. Yung ating sibuyas. At saka ito putit. Ano na to? Patatas. Yan, patatas yan. At saka yun. Yan, patatas. Ito oh, may ano kami, dahon ng paminta. Yung dahon ng laurel. Yan, yan siya. Lalaki pa yan siya na puno. Kasi ano lang yan. Bago-bago pa kasi nakailang, nakailang ano din yan kasi binubuldos ng <laughs> asawa ko pag nag-ano siya dito ng lawn mower. Hindi nakikita minsan pag mahaba na yung damo.
Mommy. Hey, did the chicken scratch?
Dati kasi sobrang ha ang haba ng damo dito.
Did the did the chicken scratch here?
Yung bagong dating ko dito.
Ma, did the chicken scratch here?
Yeah? Yeah.
Yeah.
The chicken already scratched that one before too. Ang haba ng damo, parang ano talaga to dito, jungle. Grabe, mataas pa yung damo kaysa sa akin. Ngayon, ang linis-linis na. Yan. Tsaka dito. Buong ano dito, kahit dyan, mahaba yung damo dyan.
Dito na lang tayo. Ipapakita ko sa inyo sa susunod pag nagtanim na tayo ulit. Maraming salamat sa lahat ng viewers. Thank you very much. Huwag niyo pong kalimutan na suportahan yung YouTube channel ko. Thank you. Bye!